Atlas Car. Sir, ma'am, try niyo po. Atlas Car. Atlas Car po. Try niyo. Check niyo po. Mura po. Ah, sir, ma'am. Ha! Atlas Car, check out niyo po. Napakaganda po ng model namin. Tsaka promo po kami.
sixty K lang, oh.
Ah, ah.
Ganito-ganito yung gusto ko ngayon.
Ay, oo nga, Han. Ang ganda nga, no?
Ah, try niyo na, di ba? Oo.
Ay, kaso, Han, wala tayong grahe.
Garahe po.
Oo, wala kaming grahe.
Wala kami nun, boss.
Wala kayong garahe. Naku, hindi na ho problema ngayon yan. Oo, kasi dati ho, meron tayong batas na pinapasa noon na hindi pwedeng bumili ng sasakyan pagka walang garahe. Pero ngayon po yung batas na yun, binasura na po.
Binasura?
Mm.
Eh, sino nagbasura? Yung government?
Ay, hindi ho. Binasura na po nating mamamayang Pilipino. Tayo na po nagpatanggal niyan.
Galing.
<laughs>
Oo,
Wow.
Oo.
oo nga, no? <laughs> Eh, sir, paano yan? Saan namin ipapark yung kotse namin?
Naku, madali lang ho yan, ma'am. Kung meron kayong kalsada,
Oh.
Ay, meron tayo nun.
meron kayong garahe.
Ganun.
Doon nyo lang sa kalsada ipapark.
Sa tapat?
Oo, doon nyo lang. Yan na lang. Aha.
Kaso, boss, di ba medyo nakakahiya yun?
Ay, naku, sir, ang kailangan nyo lang ho ngayon, uh, kailangan nyong unahan.
Unahan.
Oh my God.
Oo. Unahan nyo ng galit.
Gagalit.
Oo, kailangan talaga magpakaastig kayo.
Galit?
Kakapalan nyo. Ngayon, panahon ngayon, yung mga car owners, hindi na kailangan ng garahe. Ang kailangan nyo ngayon, kapal ng muka. Unahan nyo lang ng galit. Sindakin nyo lang.
Sindakin lang, no?
Oo.
Dali, kaya ko yun, boss.
Oo.
<laughs>
<laughs>
So, babalagbag lang talaga sa tapat ng bahay namin, no?
Grabe naman, sir.
Tapos ganun lang ako.
Ay, balagbag. Naku, hindi naman ho. Huwag naman ho. Ganun. Baka sabihin ng mga tao, uncivilized tayo dito. Hindi. Ang gagawin nyo, lalagyan nyo lang na, papaligiran nyo lang kung ano-ano sa paligid yung kotse ninyo, doon sa kalsada. Oo, lalagyan nyo ng mga halaman, ganyan, paikutan yung halaman. Yung mga galon ng tubig, o kaya hollow blocks. Yeah, oo.
Hollow blocks.
Okay.
Marami kami noon, may construction sa tapat.
Yeah. O yan, yung mga natirang bato doon, kahit yung mga malalaki, yun, iharang nyo na.
I- ilagay lang, no?
Oo, paligid nyo lang yan. The instant, oo nga, instant garahe na yun.
Pwede yun, Han. May decoration doon, no?
O, gano'n, halaman on the floor. Okay na yan.
Halaman on the
Ay,
Oo.
floor, galing. Parang swing!
oo. <laughs> Oo nga, ha?
<laughs>
Kaso, boss, pag nagasgasan yung sasakyan, hassle naman yun.
Ay, hindi ho, sir. May ano kami eh. May free kami na trapal.
Ay, may free top trap, ah.
Ah. Oo, yung i-cover nyo lang na gano'n. Pagka may cover, ibig sabihin, private.
Magaling pa naman ako mag-cover.
Ay, oo, di ba?
Oo nga, Han.
<laughs> Kayo ba yun?
Oo, kaya ko yun!
Al alam mo, bilib na bilib talaga ako sa cover mo, Han.
Oo!
Hindi, anyway, sir, pagka kinover niyo yung kotse, tapos nasa kalsada, nakaparada, ibig sabihin nun, private property na yun. Hindi na kayo pwedeng pakialaman nun.
Oo. Oo nga, okay
Aha.
Pwede.
yun, ha?
Oo, wala na. Eh, off comments ko yun. Wala talaga makakapakialam sa akin.
Oo, gano'n na yun. Wala, walang pakialam.
Kaso, hindi pala uubra sa atin yun, Han. Hindi uubra sa amin yun, boss.
Ay, bakit ho?
Ay, oo nga pala.
Bakit ho?
Eh, kasi sa City Hall, laging may ano na eh, may street clearing. Di ba, ang daming na to, yung mga nakapark na illegal.
Oo. Oo.
Ah, hindi. Ah, yun po ba? Naku, walang problema ho yun. Kasi ngayon, ang kailangan nyo lang, kailangan meron kayong kakilalang opisyal.
Ah.
Okay? Kakilalang opisyal, tapos tatanungin nyo lang anong oras yung uh, street clearing nila. O, de, pag sinabing alas nuwebe, halimbawa, edi magdadrive muna kayo, ikot-ikot lang muna kayo.
Ay, oo.
Pasyal lang muna tayo, no?
Oo, pagka nakaalis na yung mga taga City Hall, pag wala na sila, clear na, <laughs> edi, Balik kayo doon.
Kanta-kanta muna. Oo.
Pagkabalik nyo, lagay nyo uli yung mga halaman, mga harang, tapos coveran nyo ulit. Ganun. Alam nyo, yung mga car owners ngayon talaga, hindi na kailangan ng garahe, hindi lang kailangan makapal ang mukha.
Dali lang pala eh.
Kailangan din, wais din tayo. Ah, gagamitin natin ang utak natin.
Ay, oo nga. Dapat wais.
Ah.
Naku, Hon, alam mo, okay lang naman pala na wala tayong garahe. Kaya kumuha na tayo.
Oo. Tara. Oo.
Kunin na natin to.
Ay, teka, sandali, sandali. Da, na, since naka-low down kami at marami kaming promo, mas maganda, kumuha kayong dalawang units.
Oh. Dalawang units?
Oo, para pagka-coding yung isa, may magagamit pa kayo iba.
Oh? Ay.
O, di ba? Hindi lang kayo nakakaabala sa kalsada, nakakaabala tayo sa buong traffic sa Metro Manila.
Why?
Ay, okay yun na, no?
<laughs> Oo, okay na okay.
Mindset ba?
Talaga, makes sense, di ba?
Ah,
Oh. So,
Oo!
at last, makakapabala na talaga kami ng mga tao.
yes! Uh, upo lang ho kayo dyan.
Oo nga.
I-arrange ko yung form ninyo, ha?
Ay, sige.
Thank you. Okay, sige, sige.
Maraming salamat, sir.
Wala problema. <laughs> Thank you rin.
Ah, excited.
Uy! Mga kababol, andyan dyan na naman kayo. Uy! Tandaan nyo ha, Bubble Gang to. Joke lang namin to ha. Katang isip lang, hindi naman totoo to mga nangyayari na to. Pero kung may kakilala kayong ganyan, kapitbahay, ng kapal na mukha, ginagamit na garahe yung kalsada ninyo, ha! Tag nyo na sa mga comments at drive safely!